What's up mga kakudakers? <laughs> It's me, Trixie, and welcome to my vlog! So for today's video mga kakudakers, ayun na naman tayo. Ang buhay ng isang empleyado. Ah! Hello, good morning. <laughs> Waiting tayo ng Tora-Tora. Masada ka ba? Alis ka na? Tara. Ayan mga kakudakers, ang hirap ng buhay namin. Ayan nga mga kakudakers ang buhay. Ang buhay dito sa Isla Gugo. Ayan, sa Barangay Gugo. Ganyan po ang sitwasyon talaga. Hindi na po talaga nawala ng tubig. Kahit yung karsada na mataas, may tubig na rin. Hmm, di ba? Ayan mga kakudakers, nakasakay tayo sa tricycle. Grabe mga kakudakers, napakalansa ng tubig. May part na malansa yung tubig. Hirap ng buhay mga kakudakers. Tapos yung motor natin nandun sa, sa may ano pa, sa kanto ng Kalison. Ay, kanto ng Kalison. Sa may Kalison, sa may T K. Ang layo, di ba? Pamasahe tayo. Ilang pamasahe ko?
Dollar,
Yun nga. Ang lakas ng tubig. Diba? Wala nang natutuwa pagka ganyan. Di na nawala ng tubig mga kakudakers. Wala sigurong kurakot. Siguro okay pa eh. Wala sigurong kurakutan na nangyari mga kakudakers. Yung flood control na yan, okay. Tingnan niyo naman, napaka lalim talaga ng tubig. Sobrang lalim na mga kakudakers. Mataas na yung tricycle na to ah. Oh, mamamatay pa tayo yata tayo. Diba, sobrang lalim na mga kakudakers. Kaya maawa naman kayo sa mga nangurakot. Oh. Ito yung nababaha.
Hindi kayo nahihirapan. Hindi kayo nasa sitwasyon. Diyos ko. Grabe mga kakudakers, sobrang lalim na talaga. Ah, mga kakudakers, nandito na tayo sa motor natin. Ayan, nandito na tayo sa may Kalison, sa may dike. Ito nga pala yung motor natin mga kakudakers. Ito si Uno. Ayan, nandito na tayo. Ayan, si Uno. Uno. Ayan, okay pa naman si Uno. Ayan. Grabe mga kakudakers, tignan nyo yung tubig dito. Green na green, my God. O, di ba? Kitang-kita nyo na kakudakers. Kita nyo naman mga kakudakers yung sitwasyon natin. Di ba? Kitang-kita nyo naman po yung sitwasyon natin sa Barangay Gugo. Grabe. Grabe talaga. Wala na. Wala nang pag-asa ang barangay namin. Puro tubig na talaga. So, magdadrive na ako nito mga kakudakers. Bye! Ayun na nga mga kakudakers, nandito na tayo sa shop. Ayan, yung ating motor. Ayan na. Ayan, nakita nyo naman mga kakudakers kung gaano kahirap ang sitwasyon namin sa Barangay Gugo. Diyos ko. Talaga, bawat ano, ah, tubig, tubig agad. Tubig agad yung bababaan mga kakudakers, di ba? Napakahirap. Kung wala sigurong kurako talaga, siguro yung tubig na yan wala. Siguro naaalisan pa ng tubig. Ayun, sige, magandang salita, naaalisan pa ng tubig. Ngayon kasi mga kakudakers, hindi pa kami natutuyuan, hindi pa natutuyuan yung Barangay Gugo. Ta, lumalalim na naman. O, di ba, ang lupit. Grabe, wala. Wala akong masabi mga kakudakers. So, ayun mga kakudakers, hanggang dito na yung vlog natin. So, thank you for watching mga kakudakers. Bye!